Yan, ano meron tayo dito? Shimano front chain wheel. Ito yung ano, Ultegra crankset. Yung nakuha ko kay Shimano Neo Sigma sa recall. Kasi nga di ba may recall sila sa Ultegra. Kasama sa list yun sa akin. So dinala ko yung luma ko. Na-upload ko din naman yun. Yun nga lang, short, short video lang. Mas mahaba pa yung biyahe. Yan siya. F C zero eight dash sixty-eight hundred R eight thousand version. fifty-two thirty-six to. Dapat fifty thirty-four kukunin ko. Kaso, wala. Walang ganun. Eh, sayang naman baka maubusan. Kaya kinuha ko na itong fifty-two thirty-six. Kaso, gusto ko na rin ibenta to kasi may extra naman akong Halotech na fifty thirty-four. Kaya baka benta ko na lang to. Pero unbox muna natin or check natin kung ano meron. Wala atang B B to. Wala, walang B B. Ganyan ang itsura niya. Pero ang pogi, oh. Hindi na rin kasi babagay sa akin to eh. Kasi yung model ng Ultegra ko, uh, sixty-eight hundred yun. two thousand eighteen ko ata nakuha yun. Wala na kasama. Ayun, yun, yun. Manual. Tapos, oh, yung crank lock niya. Pakalat-kalat, baka mawala. Ano to? Ah, wala. Pang sapak lang dito para hindi ano. Para hindi matusok. Wala ngang B B pala to. Alo. Paano to? Ito yung left crank arm niya. Ang gaang ah. Magaang. Ay ba yung magaang? Ano to? Turon. Ang galing, may tissue pa sa loob. Oh. So, tabi muna natin yung box. Ang ganda ng box niya. Ah. Mamahalin. Nasaan yung manual? Ayun yung manual. Ang ganda ng box niya. Ready to ship niya. Mga gusto ko para madaling ibalot. Kaya nga, tabi muna natin to. So, ito yung manual niya. May Q R Q R code pa. Napakanipis. Isang page lang, tinupi. Oh, ang nito, grabe. Parang ampaw ah. Parang wala pa rin laman. <laughs> So, ito pa rin yung o-ring niya. Uh, konti lang yung grasa. At parang hindi na neon green. Tapos, one hundred seventy millimeters, Japan, Japan, F C zero eight na. Parang matte, no? Matte. Parang R eight thousand din yung ano niya eh. Formahan niya eh. Ito, matte na to. Ampaw nga. Ampowers. Napakagaan. Tapos wala nang glue. Ah, meron pa yun. Glue ba to? Grasa. Ah, grasa. <laughs> Kasi yung dati sa akin, yung six to eight hundred ko, ang daming glue dyan. Mga sobra-sobrang glue. Ang pangit ng gawa. Parang, parang hindi Shimano eh. Ito may glue din yun. Pero makintab. To, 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 to. Ang dinikit lang kasi yan ata. Ito, itong plastic na to. Ay, ito. Shoot, hindi ito bakal. Grabe oh. Yan yung, pakinggan nyo ah.
Aluminum naman nipis. <laughs> Kuha tayo magnet. So, hindi yan. Spindle lang ang magnet dyan. Saan yung magnet ko? Oh. Oh, wala. Neodymium yan. Hindi gumagana. Dito sa thirty sixty. Hindi rin. Laglag, oh. Oh. Dito lang gagana yan. Poink. Uy, teka. Ano to? Yun, oh. May plastic sa loob. Ba't ganun? May plastic. Ngayon lang ako nakakita niyan na may plastic. Para siguro hindi pumasok yung tubig, no? Or may maiwan na putik. Nilagyan nila ng plastic. Pero mukha siyang matatanggal. Wala nang special tool. Ang hirap ikot, hindi maiikot. Hindi siya maiikot. Tapos ito, ano kaya size nito? Malamang twenty-four din to. Teka, sukatin na rin natin. Parang ang liit eh. Kasi kung di twenty-four yan, olats. Hindi siya standard. Ah, twenty-four to. Ah, twenty-four. Ayan. twenty-four point nine. Eh, twenty-three point nine. So, close to twenty-four. Plus and minus one naman to eh. Dito, black. Black na siya. Yung bolts niya. Yung sa sixty-eight hundred ko kasi silver. So, mas okay to, no? Para, para nakakamo na siya, camouflage. As matte finish. Yun nga lang, parang paint lang to na nakukutkot ko eh. Ayun. Nakakapa ko eh. Pati dito. Nakakapa ko siya. fifty-two, thirty-six to. Oh, eleven speed lang pala to. Sabi dun sa Sigma, twelve speed na raw to. eleven speed lang pala to. Okay na rin. Gagana rin naman twelve speed dyan. Ito, fifty-two thirty-six standard. Standard to. So, ang powers. Walang laman to. Ito, hindi bakal to. No, hindi yan gagana. Wala. Aluminum lang yan. Ang galing, oh. May Q R code siya. Hindi, sticker ba to? Engrave. Oh, ano pa? Parang laser ito. Parang print eh. Yun, ito, ito, ito. Yun, naka ano eh. Parang di siya sticker eh. Nakukutkot ko eh. Ayos ah. Yun nga lang ano. Parang pag ginawa ka mo, nag-stay yung fingerprint mo. Sarap sanang gamitin to, ano. Pero parang ano talaga eh, honestly, parang <laughs> nawala na akong guma-, gana na gumamit ng mga magagaang na crank. Ito, baka mag-crack uli ito eh. Or lumagitik. Yung sa akin kasi, yung sixty-eight hundred ko, hindi naman siya nag-crack or bumigay. Pero malapit na kasi may lumalagitik pag umaahon ako. Then, chinek nila yon mga isang oras. Kung ano pinahid nila. Parang pinahiran nila ng alcohol. Yan, pahid dito, pahid dito, pahid dyan. Isang oras ako nagantay. Then yun, nag-decide na silang palitan. Kasi kasama naman sa list yun eh. Sa recall yung crank ko eh, pasok sa list. So bakit di nila papalitan, di ba? So ayan na yung bago, yung kapalit. Baka upload ko na lang to sa online. Uh, benta ko, check ko lang kung magkano yung S R P. So ayun lang, ayun lang gusto kong share dito.
Wala na ibang mas... Ah, ito pala. Kakaiba pala to. Ah, tawag dito, asymmetrical lang ang tawag dyan. Hindi siya cross type, parang X yan, X-wing. Ah, medyo mahirap maghanap ng replacement ito. Then ito, Torx. Torx type. Kaya benta ko na lang to kesa masayang lang. Gamit na lang ako nung isa kong Halotech na fifty thirty-four para uniform ako sa lahat. fifty thirty-four sa gravel, pati sa road bike. So goodbye na kay Ultegra F C zero eight. Sabi nila mas matibay na raw to kasi nga ito yung pinalit sa mga recall. Mukha naman wala nang glue dito. Ah, focus natin. Wala na akong nakita ng glue. Yung sa akin, tadtad ng glue dyan dati. Pero kayo, kung may ganito kayo, comment nyo na rin kung nag-crack, bumigay. Para may idea yung iba. Hindi na ako magpapagaan dito. Okay na siguro ako sa one oh five o Tiagra. one oh five, wala pa ata nag-crack. Ultegra, Dura Ace yan. Yan yung mga kasama sa recall. Ito, nagagrasahan lang. Nadudumihan, no. Grasa yan eh. Pero ang ganda ng ano niya, no? Matte black. So, kung type nyong bilhin yan, uh, nandyan at baka lagay ko yung link dyan sa comment section or sa description. Yun nga lang, S R P ko yan, ha. Hindi ko, sa akin talaga yun, Ultegra yung binili ko yun dati. Then, pinalit ko na lang. Tapos, meron ako extra na ibang crankset na fifty thirty-four. Kaya, bebenta ko na lang to, di ba? So, yun lang. Wala na akong ibang... Ay, teka, teka. May nakalimutan ako. Hindi pa, yung pinaka-importante pala. Ito. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Yung weight check niya kahit walang B B. Hindi ko ata natimbang itong lentik na to. Magaang-gaang to. Oh, kalating kilo pa lang. Ano. Sama natin yan. Tapos to, seven twenty-three grams lang. Magaang. Pero parang yung decaf ko na upgraded, parang eight hundred something lang yun. Mura pa. Di doon na lang ako. Tapos matibay pa, di ba? <laughs> Siniraan si Shimano. Hindi, iba naman kasi ito. Ultegra is Ultegra. Shimano is Shimano talaga yan. So, yun lang mga boss. Wala na akong ibang mapapakita sa inyo dito. Ito, M twenty rin to. Sure to. M twenty rin yan. Standard size naman si Shimano yan, oh. So, kung gusto nyo palitan yan ng alloy-alloy, pwede M twenty. twenty millimeters. Alright. Ako'y matutulog na. Kita kits. And adios.